Pwede ba ako?
Punta ka na dun.
The subject of the approved motion yesterday, and again, the subject, uh, which was the subject of the approved motion yesterday, which is an offshoot of a question of privilege, which takes precedence over all motions. So I restate my motion, uh, Mister President, to momentarily suspend any action, whether interpellation or seconding speech on the privileged speech of the good gentleman from Davao, para sa wakas bigyang daan yung inaprubahan nating motion kahapon na manumpa na po kaming I still have the floor.
Pwede ka na magsalita actually. Pwede mo nang sabihin sa microphone, point of order. Para tumigil siya, point of order. Point of order, Mister President.
I have the floor, Mister President.
Point of order nga.
I have the floor, Mister President, to make way for taking of the oath before the presiding officer, Mister
Point of order. Session, session, session is suspended. Point of order takes precedence. Point of order takes precedence.
Which was the subject of the approved motion yesterday.
Sasalita ako susunod eh. Ikaw mag-point of order.
Iba talaga kapag ang lente na <laughs> nakakita. Hindi mo matatago yan, Bichuga Par, di ba? At the moment na nakuhanan, na i-record, na videohan, kung ano yung ganap dun sa likod habang nagsasalita si Sen Risa.
Oo. Nakabastusan.
Bastos talaga kasi nagsasalita pa si Sen Risa, may nagpo-point of order. Pero, makita nyo, mga kabatang helmet.
Hmm.
Di ba si Mister Villanueva yung una nagsabi ng point of order? Oh. Tapos, ipinasa kay Madam Imee.
Ah.
At ito naman, si Mister Bato.
Wow, may kumpas.
Kumpas. Hindi ba na-inform si Madam Imee sa G C nila?
Ah. Walang G C.
<laughs> Kung may G C man, hindi ba na-inform na siya na yung magsasalita?
Hindi nagbabasa. Hindi ka nagbabasa.
Kakaloka.
Sinabi ng ikaw na.
Pero,
Sinabi na nga sa'yo ang sasabihin mo. Point of order, umorder ka na.
<laughs> pa-order!
Pa-order!
Undertaker!
Baker!
Pero ayan nga, mga batang helmet, no? Nakakadismaya, diba? Nakakapanlumo na yung mga senador na binoto ng iba dyan. Oh, diba?
Ah.
Eh, sila pa tal- parang kitang-kita at singaw na singaw na may nangyayaring kumukulo sa likod, di ba?
Oh, taong, oh, taong twenty twenty-five.
May niluluto. May niluluto.
Ito ang ating mga kagalang-galang na mga senador.
Grabe. Point of order!
Pa-order!
Order!
Pero nakakaloka, may marami akong nabasa sa SOCMED na nadismaya nga kay Mister Villanueva. Yung mga bumoto daw dyan kay Senator Joel Villanueva.
Ah.
Eh, tignan nyo naman, sa kanya nanggaling, di ba?
Ah.
Point of order.
Was the subject of the approved motion yesterday.
Salita ako susunod eh. Ikaw mag-point of order.
Oh, umorder ka na.
Point of order. Oh, pinasa kay Madam Imee Marcos. Naman si Madam Imee medyo nawiwindang, hindi alam ang kanyang gagawin na siya na pala dapat. <laughs> Hindi ako na-inform.
Eh, di ba naman kasi naghihilik ay naghihilik, naghihikab.
Naghihikab.
Subpoena, na ang subpoena ay binalik natin sa House. So, technically, we don't have jurisdiction over the articles of impeachment. Uh, that's my humble understanding. Again, I am not a lawyer, Mister President.
Diba?
Tumabingi na nga <laughs> mengko, naghihikab na.
Pero, eh kasi naman, dami naman. Ang haba naman kasi ng privilege speech ni Mister Bato eh.
Kapagod-pagod naman kasi emotero, eh.
Eh, kita-kita naman din ang kumpas ni Mister Bato de la Rosa.
Pumunta ka na doon! Ay, close sila.
Oh my God!
Nakakaloka lang mga kabata helmet kasi yung mga ganyang klaseng tao ang pinapasweldo natin. Pinapasweldo natin yan galing sa pinaghirapan nating pera.
Oh my God!
Oo.
Yung mga ganyang klaseng individual.
Ha?
Payag ba kayo? O okay lang ba sa inyo?
Ito naman maka makaganyang klaseng indi indibidwal, mga kagalang-galang honorable, honorable na mga order, pa-order, tapsilog.
Wag. Point of order! Order! Pero, <laughs> pero nakakaloka lang talaga mga bata helmet kasi, di ba? Yan yung mga bagay na hindi mo matatago. Pero grabe, si Sen Risa, hindi siya nagpatinag kasi naman, nasa kanya pa rin naman ng ano, videographer eh. Yung pagsasalita, siya pa, siya pa yung nagsasalita, siya yung dapat magsalita, bakit may nagbabatin?
Oo. Oo. Ang hilig talagang sumegway ni ating mo.
Hindi nga niya alam na siya na, di ba?
Ako na ba?
<laughs>
Ako na ba? Pwede ba?
Nakakaloka tong sarswela na to mga kabata helmet. Pero i-comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. And kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ganap, sa lahat ng mga nangyayari sa paligid. Ayun.
Eh, bakit ba kasi sila sisingit kasi?
Ayaw nilang pagsalitain si Sen Risa. Yun lang naman ang point doon eh.
Ah.
Ayaw, kinikitil nila yung sasabihin, yung pagsasalita ni Sen Risa.
Kasi nga naman baka matauhan ang taong bayan. Oo nga naman ano.
Yes. Kasi ang gusto nitong mga bumoto, bitch ko par eighteen, di ba? eighteen yan na bumoto.
Ah, ah, oo, na ano
Eh, ibalik, i-remand, di ba?
Oo, pinagtatanggol nila, eh.
Eh, halatang halata, singaw na singaw, kaya sayang talaga mga pinapasweldo sa inyo.
Ah. Parang sayang yata yung toga.
Oh, sayang din yung pinagawang toga, no? Sayang yung ano, pagsusukat sa inyo.
Ah, ano nga ba yun?
Pero,
Crimson red.
nako, mga bata helmet.
Medyo ibang meaning nung crimson red na 'yan, eh.
Oo, ang punto lang dito, sayang ang pinapasweldo po natin sa mga ganyang klaseng tao na hindi naman nagtatrabaho para sa taong bayan, kundi nagtatrabaho para sa isang pamilya, sa isang pangalan.
Hmm.
Kaya dapat yung pamilya pinagtatanggol nila, yun na lang yung magpasweldo sa kanila. Hindi na dapat kinukuha sa atin yung pasweldo sa mga ganyang klaseng tao.
Oo oo nga naman, 'di ba?
Diba? Oh.
Oo, tama lang naman yun.
Eh, di ba? Ikaw ay nagtatrabaho sa isang kumpanya at yung kumpanya na yun, ah, nagpapasweldo sa'yo.
Oo.
Pero kung ikaw ay nagtatrabaho para sa taong bayan, may karapatan tayo na pasweldoin sila.
Oo. Oo, oo.
Di ba? Kung nagtatrabaho sila ng tama, pero kung kayo ay nagtatrabaho para sa isang individual, sa isang pangalan, aba, kung doon kayo kumuha ng sweldo, huwag sa amin. Ang kakapal naman ng mga mukha nyo.
Oo, eh, 'di ba yun ang dapat mong sundin kasi yun pala nagpapasweldo sa'yo, eh.
Yes! Di ba?
Eh, dahil pinapasweldo kayo ng taong bayan, sundin niyo ang taong bayan at huwag kayong bias.
Yun yung point. Ang kakapal ng mukha. Ang kakapal. Dapat, yes. Yes. Pero, ayan na nga, natanggap na ng house, di ba?
Hindi. Oo, back to you guys.
Oh. Oo, sinertify na, di ba?
<laughs> Oh, ano bang ano bang gusto niyong mangyari?
Oh. Oh. Ah, hindi ko makita talaga yung sense, mga kabata helmet, na nabalangkas na to sa house. Diyos ko, dahil pumirma na, dumaan na to sa proseso, eh, binigay, sa, binigay na sa Senado.
Oh.
So, yung duty nyo and responsibility na dapat ang ginagawa nyo.
Oh.
Eh, bakit binalik nyo pa?
Hmm.
Ano to? Parang project. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay ng helmet in the book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang kakapal talaga ng mukha.
Oh my God.
Dapat hindi na natin pasweldohin yung mga ganyang klaseng individual.